Hi guys, nandito ako ngayon sa Parañaque, no? Bale, gagawa tayo ng reaction video tungkol sa viral na video ng isang rider na umano'y pinagnakawan ng kanyang naging customer, no? So, yan, nandito ako ngayon sa Parañaque, sa City of Dreams. So, panoorin niyo muna itong video.
Umaalis dito, ma'am. Di pa po umaalis.
Kuya, kahit i-check ko yan, may possibility na itapon mo yung wallet ko.
Ma'am, nandito lang ako. Wala pa naman po ako pinupuntahan iba.
Hindi ko kunin mo yung ano, kunin mo yung plate number.
Hindi, sir. Ano muna, sir? Yung pangalan niyo muna din, sir.
Picture mo yung ORCR.
Para ano?
Ah.
Para parehas lang po tayo. Kasi tayo, ma'am, ako may pamilya po ako. Dalawa po anak ko, ma'am. Mga bata pa, ma'am. Wala, hindi ako gagawa ng perwisyo na ano, tatrabaho po ako ng maayos, ma'am. Ayan po lahat ng gamit ko, ma'am. Ayan po lahat ng gamit.
Kuya, kahit i-check namin yan, alam ko.
Kaya nga po, ma'am.
Alam ko na
Ito lang.
So, bago tayo mag-react, no, kunin muna natin yung reaction, no, ng isang katulad nating rider sa isyong ito. Let's do this. So, ayan, no, viral ngayon yung video na <laughs> napagbintangan daw, no, nagnakaw daw yung rider. Kunin natin yung reaction ni Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Christian.
Sir Christian, paano kung sa'yo mangyari yun? Halimbawa, ikaw yung pagbintangan na...
Pagbintangan, tapos hindi naman ikaw gumawa.
Oh, yung base sa video ni Raffy Tulfo tsaka sa video ng ano, Angkas Rider.
Siyempre, masasabi ako ng totoo. Siyempre, pangalan mo, siyempre, kailangan mo linisin yun.
Oh. Halimbawa, pinagbibintangan ka na walang ebidensya na ikaw ang kumuha.
Hirap naman ganun, di ba?
Hmm.
Siyempre, eh, wala pa sa sarili mong opinion din, di ba? Para hindi ka madawit. Sabi mo na ang totoo. Wala naman talaga ikaw ginawa kasalanan.
Okay. Kasi base sa video, sabi ng babae, binuksan daw ng rider yung bag niya dahil nilagay niya sa harapan ng motor. Nawala yung wallet. Ngayon, walang ebidensya yung babae.
Na-misplace lang yun pag ganun. Alam mo na yung mga babae.
No? So, silipin natin yung video na yun, no?
Oo.
Tapos, makuha naman natin yung reaction ni sir.
Mm. Misplaced. Mm.
So, magre-reaction din tayo, no?
Okay lang. Ano lang yun, na-misplace lang yun.
So, sir, salamat, ha.
Mm.
Yun, so nakuha nga natin yung panig ng isang rider, no? At, ito kasing issue na to ay na-feature na din, no, sa Raffy Tulfo. Bali nag-viral dahil nga pinost ng isang rider yung pangyayari, no. Nakitang-kita naman natin sa video na galit na galit yung babae at halos sa ano, pinagmumura niya yung rider, no. So bali ano yan, kasi dapat nag-ingat siya sa mga pagbibintang niya, no, lalo na't walang ebidensya. Ang lapse lang ng rider dito is bakit nilagay niya sa harapan yung bag at hindi muna ipinacheck bago niya ilagay at bago isole, no. O wala naman nakita kasi, no, wala, inahalugog niya yung ano niya, gamit niya, wala namang nakita ron na na wallet, no? Actual yun, no? Hindi pa nakakaalis yung babae. So, sa ano lang, sa tingin ko at base sa aking mga konting nalalaman, ang pagbibintang ay may kaukulang kaso na, no? Pagbibintang at yung ano to, paninirang puri, no? Dahil pinagbibintangan niya nagnakaw nga. May another case yun. At ang pinakamabigat doon, yung pagmumura na libel ang pwedeng ikaso. No? So, ano lang, no? Ang pinaka parang advice na maibibigay ko rito, para hindi na maulit sa inyo to, mga rider na katulad ko, siguraduhin yung gamit na ilalagay nyo sa harap, especially yung bag, o sa likod man yan, ay sigurado nyo na bago nyo isole o bago nyo bitawan yung pasahero, ay i-check nila yung mga gamit nila, no? Nangyayari yan sa akin, pinapacheck ko talaga bago umalis para walang maging mangyaring gano'n na komosyon, no? Saka delikado kasi yun, lalo na kung halimbawa idadrop mo siya sa isang iskinita, tapos sasabihin niya na nakawan mo siya. Malamang sa malamang magulpi ka ron dahil nga marami siyang mga kaibigan doon. Pag nakita may komosyon o kapitbahay o mga tambay na makikiusyoso, siyempre hindi naman mag-iimbestiga yung mga yan. Bigla ka nalang babanatan yan. Bago ka imbestiga, sigurado durug-durug na yung mukha mo. No, so ingat lagi, no, mga tropa, mga idol, mga bikers dyan na <clears throat> ingat, hindi natin na hawak ang ugali, no, ng mga pasahero natin. Hindi natin sigurado kung mabait ba yan o maaaring ano, no, planted lang lahat para ano, mag-viral, oh. So thanks for watching and sana may natutunan. Thank you.